Hi guys! So ayan, today is Saturday and as you can see, nakapark tayo dito sa may Business Bay Dubai. At ngayon ay birthday ng aking friend at syempre makiki-birthday tayo at makikikain na rin tayo. Sasabay ko na rin ang pagbablog ko. Gusto ko kasing ipakita sa inyo para sa mga wala dito sa UAE or sa mga hindi pa nakapunta, at least magkaroon kayo ng idea kung anong itsura ba nung sharing apartment. So dito guys, sa may Business Bay area, medyo pricey dito kasi business area to and commercial area. Marami ditong offices at ayan, marami rin ditong residential. Dahil accessible to sa lahat at yung metro andi dito lang. Kita ba? Ayan guys yung metro, ayan. Tapos, lakad lang dito konti. Doon na yung station ng Business Bay Metro Station. Tapos guys, dito, diyan, dito sa left, andyan na yung Burj Khalifa. Pag nag-taxi ka from here, parang minimum rate lang, no? Madaling salita, itong lugar na to ay sobrang busy, lalo na kapag weekdays. Ang dami dito naglalakad papunta mga trabaho, ganyan. At marami din ditong nakatirang mga kabayan. Hanap na kami ng parking. Today is Saturday, October 12. So guys, dito pala pag nag-park ka sa Dubai, through text. I-register mo yung ano, yung plate number mo, tapos magte-text ka lang. Hindi ko alam kung <laughs> saan magte-text. Tapos ito yung ano, code. Ganyan. Ayan. Isasama mo yung code sa ite-text mo. So, ganun yung pagpa-park dito. Kahit saan dito. Ganyan lang kabilis. Ang tagal ng chicks.
Pare, ano ah. OFW na OFW, may medyas pa.
Yes, kasi nilalamig si Buntis.
<laughs>
O, taray building. Tatagalin ko na lang yung boss. Yung mga building dito sa Dubai parang nakaka-intimidate, lalo na dito sa part na to kasi ang lalaki, di ba? Tapos pagpasok mo, ang dami palang sharing. Itong building na to hanggang 38th floor.
So may mga passcode.
Welcome sa kanilang bahay. Mamaya na tayo mag-vlog kasi pasok muna tayo.
Pakita mo yung mga passcode. Yan o.
Ay, ito na po si birthday girl.
Hindi pa ako naliligo. Mamaya mo muna ako videohan.
Hello to my vlog.
Ano na, happy birthday.
So, ito po ang my
Salamat.
Saan natin ilalagay alak?
birthday.
Na yun!
So guys, kapag nakatira ka sa sharing, may number yung mga aparador dito kasi per room yan. So kunyari, room number 2 ako. So dito, <laughs> gumagano ba? Dito ko lalagay yung mga gamit ko. So ayun, tapos ito yung kanilang washing machine, sharing din dito. And ayan, kaya maraming ano, mga rice cooker. And tutour ko lang kayo sa kanilang kitchen at dun sa kanilang room. Welcome to my home! Charot. Ganda.
Magwa 1 month doon kasi ano lang.
Maanghang, bawal sa'yo.
Tikman ko lang.
Uy, bibigay ito, babe.
Itong partition nila, masasabi ko ng maganda kasi tingnan nyo naman, may bintana. And by the way, dito nga pala sa Dubai, depende yung presyo kung may bintana or wala. So kapag walang bintana, mas mura. Pag may bintana, mas mahal. So ayan, napaka-minimalist lang ng kanyang partition. And pwede mo naman mapaganda kahit maliit lang, like katulad nito. Maraming aparador, puro aparador to. Ayan, mamamaximize mo yung mga gamit mo kahit maliit lang siya. Tapos ito, makikita mo ang view ng Business Bay. Akit tayo sa <laughs> O, diba? Ang ganda rin ng bed.
Uy, ano, kamusta yung ano, dinakdakan?
Sarap, panalo.
Wait lang.
Mamatay?
Sobrang anghang lang.
May aparador pa sila dito. Pwede kang maglagay pa ng gamit dito. Ka talaga. Malaki din. O, diba?
Sa akin, kasya ba ako dyan? Siguro.
Oo, kasya tayo dalawa dito. So, from bed niya guys, ito yung view sa baba. Maaliwalas naman dahil sa bintana at actually kahit hindi ganun kalaki, nakaka-relax dito. Nare-relax ako kapag dumadalaw kami sa kanya kasi nga tignan nyo naman yung view sa labas. Nagustuhan ko dito sa partition nila guys, mataas yung kisame, makakatayo ka, makakaunat ka ng maayos. Kasi yung dati namin partition, hindi ganun kataas yung kisame, as in mababa lang. Hindi pa siya loft bed type. Sa baba niya, yun lang yung sa amin dati. Tapos ang upa namin doon is 2,000. Meron dito sa vlog ko na video na pwede ninyo mapanood kung ano itsura ng partition namin dati. Okay.
Babe.
Bakasyon sa Pilipinas, kaya ang dami pong maleta. Are you excited?
Yes, I'm so excited.
Oh my God.
Ilang buwan?
Ready na ba ang iyong ano?
Tatlo lang.
Ha?
Tatlo lang.
3 buwan? Grabe, ang tagal!
Gaga.
<laughs> Joke lang.
Tangin, 3 buwan, gago.
3 weeks lang.
So, ayan ang partition nila.
Solid ka nun, 3 buwan. Sana all yung company nyo.
Uy, hindi oh.
Uulitin ko lang, ang presyo po ng tirahan dito sa Dubai ay depende po sa location. 2,300 sila kasi nasa Business Bay sila. But yung 2,300 mo kapag inupa mo yan doon sa ibang lugar dito sa Dubai, mas malaking partition na makukuha mo or room na makukuha mo. Depende po. By the way, 2,300 ay all-in na po, including the DEWA, meaning to say the electricity and water. Kasama na rin po ang lutuan, ang gas. So, kung may ka-share ka, mas makakatipid ka. Hatiin nyo lang ang 2,300 divided 2. At kung solo ka naman, pwede ka mag-bed space or partition, but mas mapapamahal ka. Meron din akong vlog na tinirahan namin dati na partition dito lang din sa Business Bay sa kabilang side. It's 2,000 dirhams. Kung gusto ninyong mapanood, hanapin nyo lang dito sa may channel ko. Yung building nila guys, meron na palang pool and meron din silang gym dyan. At ito ang view ng Business Bay. So, I think hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching!